Mahilig ba kayo sa maalat? Alam niyo po ba, mga kapatid, na may bagong pag-aaral sa Amerika kung saan lumalabas na asin ang dahilan kung bakit mas tumataas ang risk ng type 2 diabetes? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Pag sinabing diabetes, matik, sugar o asukal ang dahilan. Pero may bagong pag-aaral kung saan asin ang tinuturong salarin. Kadalasang marinig na maghinay-hinay sa pagkain ng matatamis para hindi tumaba ng husto at magkasakit ng diabetes.
Kasi ang diabetes, kung titingnan natin yung salita pa lamang na diabetes mellitus, ang ibig sabihin nito ay in passing of the sweet. Ito talaga yung direct na translation niyan, in passing of the sweet. At ito, sa katulad ng parating sinasabi ng mga pag-aaral, ang pagtaas ng asukal kasi, yun yung ibig sabihin yun talaga yung diabetes.
Pero mga kapatid, may bagong pag-aaral sa US na sinasabing asin daw talaga ang salarin sa kung bakit mas tumataas ang risk ng type 2 diabetes. Sa 400,000 adults kasi na ginawa ng survey ng Tulane University sa New Orleans, nasa 13,000 dito ang nagkaroon ng type 2 diabetes makalipas lang ang 12 taon. Pero may paglilinaw dyan ng eksperto.
Kung titingnan din natin yung pag-aaral na yon, na masasabi din natin na hindi lang naman kasi sa basta asin yung magko-cause niyan. Yung iba pang kasama, no, nung pagkain yon. Dito sa pag-aaral na to, nag-survey lang kasi sila na ikaw ba ay naglalagay ng asin? Pero hindi sinabi kung gaano karami yung asin na nilalagay. Hindi ibig sabihin na kapag ka naglagay ka ng asin, magkakaroon ka na ng diabetes. So parang hindi sinasabi na this will cause that.
Kaya para kay Doc, ang pagkakaroon ng diabetes ay nakadepende pa rin sa dami at kung anong kinakain.
No, balanced diet pa rin yung kinakailangan gawin ng ating mga kapatid. Kasi yung mga maaasin, hindi rin maganda kasi maaari naman itong mas magdulot ng hypertension, hindi actually diabetes agad-agad. Although linked ang hypertension at ang diabetes, pwede pa rin mas mag-cause ng pagtaas ng blood sugar ninyo ang masyadong matatamis sa pagkain.
Bilin pa ni Doc, kumonsulta sa dietitian para magabayan kayo sa inyong kinakain at maging mapanuri sa mga nababasa online. Mobile Journal Yeddha Pascual po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.